Kwento.
Naguguluhan pa nga ako eh.
Sige na, ate.
O, sige na.
Yes.
Beyonce, tama kaya yung ginawa ko? Litong-lito na ako eh.
Nidora, that's your decision. You have to be tough. Okay?
Beyonce, mahal ko naman si Mama. Lalo, mahal ko rin naman si Anselmo. Pero parang sa ginagawa ko to, bakit parang pareho ko silang sinasaktan?
Whatever shortcoming you have to them, I know they will understand you. Even not today, not tomorrow, but I know in the right time. Okay?
Salamat. Aray!
Oh, Nidora, what happened?
Aray!
What happened? You sit down, sit down.
Aray!
What happened? How many months is that baby?
Aray! Ang sakit ng tiyan ko, Beyonce!
Oh, wait, wait. It might affect the baby inside the tummy.
Aray!
Oh my God.
Aray!
You calm, you calm. Nidora.
Beyonce!
Wait, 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 wait.
Beyonce, yung anak ko! Aray!
Nidora, you calm, you calm, you calm, you calm, okay?
Aray!
Okay. God, oh my God.
Aray!
Nidora, Nidora, Nidora.
Beyonce, ang sakit na tiyan ko.
Baby.
Aray!
Nidora.
Aray!
Dora.
Aray!
Ate? Ate? Ano nangyari? Ate?
Nidora,
Po.
lingid sa kaalaman ni Anselmo, nawala ang batang dinadala ko.
Ang ibig mong sabihin, ate, hindi ka pa nanganganak, naglayas na yung bata. Kawawa ka naman, ate. Huy!